Magandang araw po muli, mga kapanalig, Kuya Mamo, at muli po tayo nagbabalik dito po sa ating YouTube channel upang muli nating pag-usapan, mga kapanalig, ito pong mga nagaganap na ito ngayon. Lalo't higit ito pong grupo ng mga DDS dahil sa pagkakataong ito, mga kapanalig, ay talagang sila po ngayon ay nagbabangayan na, nagbabakbakan na at naghuhubaran na ng kanilang mga pagkatao at mga baho. At bago natin pag-usapan yan, mga kapanalig, ay binabati ko muna po ang ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at ang ating mga kababayan na rin sa ibayong dagat. Magandang araw po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti tayong kalagayan sa mga oras na ito. Well, dito, mga kababayan, mayroon po dito nga isiniwalat ito po si Boljakera, ano, ito po si Maharlika. Tungkol po ito dito sa mga dati niyang kasamahan sa mga DDS, ano. At dito sa kanyang video, mga kababayan, ay sinabi niya na mayroon siyang mga sekretong ibubulgar tungkol po dito sa mga kapwa niya DDS na talagang sa ngayon ay siya na po ang kinakalaban. Ano ho? At tinawag niya nga pong ito po si Imee Marcos at ito po si Darryl Yap, ano ho, na puting ahas. Ang ibig sabihin po, mga kababayan, ay ito po nga dalawang ito ang nagbibigay ng mga impormasyon, ano ho, hinggil po dito sa loob ng palasyo. At ibinibigay ng dalawang ito kay Maharlika at si Maharlika naman, mga kababayan, ang bumabanat, ano, dito po kay First Lady, ano ho. At dito po, mga kapanalig, ay titingnan natin kung ano po ang inyong masasabi dito sa ganitong uri na pagbubulgar, ano ho, pagsisiwalat dito po si Maharlika. Pakinggan po natin, mga kababayan.
Grace Ibuna, ilabas ko yung bangag na bangag ka sa Netherlands. Na sumisinghot ka ng, sumihitit ka ng weed. Na favorite din ni Libag. Oh. Gusto mo? I-message mo lang ako kung gusto mo. Okay. Bibigyan kita ng 24 hours. For sure nanonood ka. Bibigyan kita ng 24 hours kung mananatili ka dyan sa kabukang kadyutahan ng Team Alpotera. Gusto mo ba, Grace? Gusto mo, ilabas ko din?
Oh, sige nga. Oh, Grace Ibuna, ex ni Gabby Concepcion. Si Grace Ibuna ay witness din, pinakita ni Alpot ang private part ni PRRD. Ito na natin to, patay kung patay. Team 420. Ah, Grace. At ikaw din ang nagsabi sa akin, Grace, na yung daughter-in-law mo, na hilaw, na si Dina Arroyo Tantoco, ay Addictus Benedictus. Eh, totoo naman. Tama ka naman. Oh, ako pa ba? Sabi mo sa akin, Gracia, Maharlika is Maharlika, you know. Ngayon, pinangalanan ka ng mga yan, itadrag na kita. Eh, dinadrag niyo ako eh, sa mga kasinungalingan niyo eh. Mag-ask ng permission kay Senator Robin Padilla. Senator, if you're watching, you know what I mean. Because Grace, you allowed me to film you, darling. Anong presyo-presyo pinagsasabi nila? Ilabas nyo lahat ebidensya nyo. Maghubaran tayo. Okay? O yan, si Imee Marcos puting ahas yan. Okay? Inutusan niya si Darryl Yap na ibigay sa akin ng kabikaka si Liza. Kaso lang, ang sabi niya na lalabas sila para sabihin na bangag yung kapatid niya, yun ang hindi niya ginawa. So, the more na gumagawa kayo ng kasinungalingan, the more na nahuhubaran kayo. Mga kababayan, ang puting ahas, si Imee at saka si Daryl, sila ang nag-feed sa akin ng bilat ni Liza na nakabukaka na nagpakangkang daw. Oh. Sinubukan niyo ako. Grace, gusto mo ba ilabas ko yung nag-iitit ka? Mag-message ka. Within 24 hours. Total, nilabas niyo naman na eh. Hindi ko na sinabi kung anong video na yun eh. Total, kayo na rin naglabas, pinangalanan ka na ng Team Alpotera, ng buong buo, binigyan ka ng apelyido. Mag-message ka 24 hours na, kasi sis ang tawagan natin, sis. Okay? Magdahilan ka kung wala, kung walang ano, kung ano man ang dahilan mo. Okay? Pero ilalabas ko to.
Well, dito mga kapanalig, ano, sa pagsisiwalat dito pong si Boljakera ay talagang matigas talaga ang kanyang paninindigan sapagkat kung matatandaan natin mga kababayan, kung kayo po ay talagang solidong nanonood sa mga social media platform, ano ho, ito pong mga DDS ngayon mga kababayan ay talagang matitindi talaga ang mga ang mga birada nito sa isa't isa, ano ho, dahil talagang sa ngayon po ay hindi na po sila nagkakasundo. So ibig sabihin talaga kung ano po yung kanilang ginagawa, ano ho, doon po sa dati nilang mga kaaway o kalaban dito sa lipunan nating ginagalawan, magkakasabay po sila na bumibira, ano, sa isang individual kapag mayroon pong malulupit na issue, ano. Ngayon, yung mga issue nilang personal ngayon ay sinisiwalat na ng bawat isa. Sapagkat ito mga kababayan, si Maharlika, ano, ayon po dito sa kanyang mga kasamahan, ay mahilig daw po ito mag-frame up. Kasi daw tatakutin ka na mayroon itong video nakatago at kapag hindi ka nagbigay sa akin ng ganitong halaga ay ito ay ibubulgar ko. So ngayon, hinahamon ito si Maharlika mga kababayan ng mga dati niyang kasamahan, ano, sa grupo ng mga DDS. At wala pa naman sa hanggang ngayon, wala pa naman pong ilalabas ng mga sekreto at nananatiling nananakot pa rin, ano. Dito mga kababayan, sa video ito ay talagang nabanggit dito si Robin Padilla, ito pong si Gabby Concepcion, kung hindi ako nagkakamali, at ito pong si yung dati niyang karelasyon, ano, si Gabby Concepcion, ano, si Grace Ibona, kung hindi ako nagkakamali. Na ito daw po mga kababayan, si Maharlika ay may nakatagong video dito po kay Grace Ibona na humihit-hit daw po ng damo. So, ayon pa nga daw dito kay Maharlika mga kababayan, doon daw po sa lugar kung saan na ginawa ni Grace Ibona yung pot session, ay hindi naman daw po bawal yung damo sa bansang yon, ano. Pero dito sa atin ay masyadong issue, ano, yung paghithit ng marijuana. At kapag ikaw po ay humithit ng marijuana, iba na po yung tingin sa iyo ng karamihan dito sa ating mga Pilipino, mga kababayan natin. So dito mga kababayan, sa sitwasyong ito, talagang ibinulgar na rin po nito pong si Maharlika, ito pong mga kalakaran dito po sa loob ng palasyo. Noong panahon pa ito, noong wala pa pong isang taon yata, ito pong si PBBM, ano, sa palasyo. Ito po kasi si Maharlika mga kababayan ay dati po itong Marcos loyalist, ano. Supporter po ito ni BBM, magkakasama-sama tayo nito. Subalit noong panahon na si PBBM ho ay naluklok na po sa kanyang pwesto, ay tila hindi nagustuhan po nito pong si Maharlika at parang umaasa naman po ito, mga kababayan, ito si Maharlika na mabigyan siya ng posisyon dito po si BBM. Subalit hindi po nangyari. Kaya naman kumabila po na po ito at doon na po ito pumanig sa kalaban ni PBBM, ano ho, ito pong grupo ni na Sara Duterte ngayon at ni Digong. So kayo mga kababayan, ano ba ang masasabi niyo tungkol dito sa ganitong uri ng mga ugali, ano ho, ng mga DDS at ngayon po ay talagang unti-unti na pong lumalabas yung tunay na mga pagkatao ng mga DDS. Halos mga kababayan, pare-pareho sila ng pag-uugali, ano. At alam natin na sa mga susunod na araw ay magtutuklawan talaga ito dahil ito'y maituturing na mga ahas, ano, at ayaw patalo. Yung bawat isa sa kanila ay mayroong prinsipyo, mayroong paninindigan at mataas ang kanilang pride. Kaya naman ayaw magpatalo. Kaya naman sa mga susunod na araw, nakatitiyak ako na itong mga ito ay sila-sila ay maglilingkisan. So, comment down below mga kababayan kung kayo po ay nais niyo po makisawsaw dito po sa usapang chismis, ano ho, at ito pong mga DDS ang pinatutungkulan natin sapagkat mukhang seryoso sila sa kanilang mga pag-aaway-away ngayon. Ito muli ang inyong lingkod, si Kuya Mamo, at muli po tayo magbabalik sa mga susunod na oras upang muli nating pag-usapan ang mga isyung patok ngayon sa social media. Bye-bye at God bless pa.